Isang uri ng damo sa inyong bakuran. Aakalain mo bang isa palang mabisang lunas sa iyong karamdaman? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga bisang taglay ng halamang damo sa inyong bakuran o sa parang na kung tawagin nga ay makahiya. Saan-saan mo nga ba ito maaaring gamitin? At kung papaanong kaya nitong alisin ang mga nararamdaman mong mga sakit sa katawan sa loob lamang ng 3 araw. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang pananakit ng buto o mga buto at tuhod ay common ng nararanasan ng mga nagkakaedad. Subalit maging ang ilang mga may batang edad pa lamang ay nagsisimula na ring makaranas nito. Ang pananakit ng mga joints ay maaaring sanhi ng mataas na uric acid sa ating dugo na siyang namumuo sa mga ugpungan ng ating mga buto gaya ng tuhod. Ang pananakit ng tuhod o joints ay maaaring dahil rin sa arthritis. Maraming uri ng arthritis at ito ay nasa mahigit 100 klase na maaaring isa nga rito ang dinaranas mo na bunga ng iba't ibang mga kadahilanan. Kung kaya naman halika at alamin ang isang sinaunang pamamaraan o tradisyonal na remedy upang malunasan o di kaya'y tuluyang maalis na ang nararamdaman mong pananakit ng mga buto na dulot ng uric acid. Narito ang halamang makahiya o Mimosa pudica, na kilala rin sa mga katawagang Touch-me-not plant, sensitive plant, sleepy plant, or shy plant. Sa inyong lugar, ano ang tawag sa halamang damong ito? Ang mga dahon ng makahiya ay tumitiklop nga sa tuwing ito ay mahahawakan o masasagi, o sa tuwing makakaramdam ito ng panganib at muli namang bubukas pagkalipas lamang ng ilang minuto. Ang mga dahon ng makahiya ay tumitiklop tuwing gabi at bumubukad ulit sa pagsapit ng umaga. Kung kaya naman, ginagawa na rin itong houseplant sa ibang lugar dahil sa kakaiba nitong katangian.
Ang mga ugat ng makahiya ay madalas ngang ginagamit na panlunas sa uric acid at sa iba pang mga sakit sa buto. Kahit noong unang panahon, ang makahiya root ay pinaniniwalaang isa sa pinaka-epektibong lunas sa mga karamdaman, lalo na nga sa mga pananakit ng buto. Marami ng mga individual na nagpatunay na gamit lamang ang pinakuluang ugat ng makahiya ay gumagaling at nawawala ang kanilang mga nararamdaman sa loob lamang ng 3 araw. Halika at ituturo ko sa inyo kung papaano nga ba ito isasagawa at upang maging mas epektibo. Humanap ka lamang ng halamang damo na makahiya na kadalas ay tumutubo nga kung saan-saan lamang. Hukayin ang mga ugat nito na madalas nga ay nakabaon sa lupa ng hanggang isang talampakan. Matapos makakuha ng ilang piraso ng ugat ng makahiya, ay hugasan itong mabuti at alisin ang lupa. Alisin rin ang balat ng ugat nito upang mas lumabas ang natural nitong bisa. Putol-putulin at saka dikdikin. Maglagay ng 3 baso ng tubig sa kaserola o sapat at ilagay ang mga ugat para pakuluan hanggang bumaba ang tubig na hanggang sa ito ay maging lamang halos isang baso. Hanguin ito at palamigin sa room temperature. Inumin ito sa umaga habang wala pang laman ang inyong tiyan, sa loob ng 3 hanggang 5 araw lamang. Maaari ka ring magpakulo ng maramihan at itabi ito, subalit ito ay kailangan mong maubos sa loob lamang ng 3 araw. Dahil pagkalipas ng 3 araw ay mawawala na ang bisa nitong taglay. Ang tsaang ito ay mag-aalis ng iyong uric acid at gayon din ang pananakit ng buto at joints sa loob ng kahit 3 araw pa lamang. Ang mga tao na hindi na nga nakakakain ng karne dahil mataas ang kanilang uric acid ay maaari nang muling kumain ito pagkalipas lamang ng 5 araw na pagkonsumo mo ng tsaa buhat sa ugat ng makahiya. Bagaman epektibo ang ugat na ito at napatunayan na nga ng marami, ay wala pa ring sapat na impormasyon kung ano nga ba ang side effect nitong dala, lalo na kung mayroon kayong iniinom na maintenance na gamot. Kaya kung hindi kayo sigurado ay kumonsulta muna sa inyong mga doktor.
Kakain ka kaya ng halamang mayroong mga tinik? O mayroong mga animoy maliliit na karayom sa bawat dahon at katawan nito? Marahil ay hindi, dahil iisipin mo pa lamang na ito ay may tinik o maliliit na tinik, ay makati nga ito at maaaring makairita sa balat, lalo na nga kung ikaw ay madampian nito. Katulad ng alamang ng lipa, ng nipay, ng jimpi-jimpi at ng iba pang kapamilya nito. Subalit papaano naman kung makakagaling pala ito sa mga karamdaman mo? Kakain ka ba? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isang makati at matinik na klase ng damo na maaari mo rin palang kainin at gawing halamang gamot. Mahilig ka rin ba sa tsaa? Marahil ay pamilyar ka na nga sa iba't ibang klase nito, gaya ng green tea, red tea, at black tea, at kung ano-ano pang mga tsaa buhat sa dahon ng mga halaman. Kilalanin natin ang halamang damo na kung tawagin ay nettle, isang makati at nagtataglay ng maraming mumunting mga tinik sa bawat bahagi ng katawan at mga dahon nito. Iniiwasan nga ito ng lahat dahil sa ito ay makati kung sakaling masagi ka nga sa inyong balat. Urtica dioica o stinging nettle, halamang damo sa pamilya ng mga Urticaceae. Matatagpuan ito sa mga bansa sa Europa, sa Asia at sa North Africa. Mayroon nga itong limang klase na pare-parehong mayroong mga maliliit na tinik sa katawan at dahon nito. Ang mga tinik nito na mapipino ang siya nitong defense laban sa mga uod at iba pang mga hayop na handang kainin ng kanilang mga dahon. At sa oras nga na madampian ka nito sa iyong mga balat, ay tiyak na mapapasigaw ka nga sa sakit. Subalit batid mo ba na ang halamang ito pala ay lubhang masustansya? Subalit papaano nga ba ito kakainin o gagamiting herbal na halaman? At ano-ano nga ba ang taglay nitong sustansya? Ang damong nettle, ang dahon nito, ang ugat at ang katawan ay kadalasang dinudurog nga at ginagawang pulbos na maaaring gawing cream, tsaa at sangkap sa mga lutuin.
Ito rin ay hindi nga natin pinapansin sa ngayon. Subalit, ito pala ay ginagamit ng herbal na halaman simula pa noon. Dahil ito ay mainam sa pagpapanatili ng masiglang daluyan ng ihi o masiglang bato. Ang mga tao o mga kalalakihan na mayroong problema sa pag-ihi o nahihirapan sa pag-ihi o mga prostate problems ay maaaring uminom ng tsaa nito upang mawala ang nararamdamang kirot. Magaling din ito sa mayroong mga masasakit na tuhod o arthritis dahil nagpapababa ito ng mga tsansa ng pamamaga ng mga joints at mga dugtungan ng ating mga buto. Mainam rin itong nagpapababa ng ating blood sugar. Ayon sa pag-aaral noong 2013, ang dahon raw ng nettle ay makatutulong upang maglabas ng mas maraming insulin ang ating katawan. Ang insulin na maaaring magamit ng ating sistema bilang panlaban sa mataas na blood sugar. Ang kemikal sa halamang nettle na tinatawag ng polyphenols ay mainam palang panlaban sa mga chronic na karamdaman kagaya ng diabetes, obesity, cancer at mga heart problems. Kung kaya naman maaaring kumuha ka nga ng mga dahon ng nettle, hugasan ito at pakuluan at maaari mo nang inumin bilang tsaa. Ginugulay din ang ilan sa mga sariwang dahon nito at saka katawan. Iginigisa ito kasama ng asin at paminta at iba pang mga pampalasa. At kung hindi mo naman ito kayang lulukin habang mayroon itong mga tinik, ay maaari mo nga itong durugin at gawing sopas kasama ng patatas. Ngunit tandaan na bago ninyo subukan ang mga herbal na gamot buhat sa mga halaman, kahit pa nga ito ay natural, ay marapat na sumangguni muna sa inyong mga doktor. Dahil maaaring ito ay hindi naaangkop sa inyong mga maintenance at iniinom na gamot. Nakakita ka na ba ng halamang ito sa inyong lugar? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Nakakita ka na ba ng puno ng aroma? Bakit nga ba ito iniiwasan? Ano-ano nga ba ang mga benepisyong pangkalusugan nitong tinataglay? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga nakamamanghang gamit at bisa pala ng puno ng aroma. Gaano nga ba kahusay ang halamang ito bilang herbal tree plant? Iyan ang ating pag-uusapan. Ang aroma o puno ng aroma ay isang munting puno na kadalas ay tumataas nga ng hanggang 2 o 4 na talampakan. At ang puno nito ay nababalot ng maraming malalaking tinik. Mayroon itong mga dahon na maaring maihalintulad nga sa puno ng sampalok at ang bunga na binubuo ng maraming pods. Mabango rin ang mga bulaklak nito na kulay dilaw. Ang mga puno ng aroma ay kadalasang makikitang tumutubo sa mga gilid ng dalampasigan o mga kailugan. At madalas nga ay niilagan ng karamihan dahil sa matinik nitong katawan. Ayon naman sa Vastu Shastra, ay malas raw ang mga halamang mayroong tinik. Ito rin marahil ang sanhi kung bakit kadalasan ay hindi pinapansin ng ilan ang punong ito, ang puno ng aroma. Subalit hindi batid ng karamihan na napakarami palang taglay na kagamitan ng punong ito na kanilang iniiwasan, sapagkat ang aroma ay isang mainam na antioxidant, anti-inflammatory, antimicrobial, anti-malarial, anti-ulcer, at antifungal. Ang mga sinangad na bunga nito ay madalas ngang gamit sa mga sweet and sour na dishes o mga putahe. Ang mga bulaklak naman nito ay gamit sa paghahanda ng masarap na tsaa. Dito nga sa atin sa Pilipinas, ang sanga ng puno ng aroma ay kanilang inilalaga at ginagawang panlunas sa mga taong mayroong lumalabas na excess organs gaya ng bituka sa kanilang mga, lalo na nga sa mga kababaihan. Gayon din ang pinaglagaan ng dahon nito na mainam inumin at panlunas sa mga ulcer at sakit sa lalamunan. Sa ibang bansa naman, ang pinakuluang ugat nito ay pinaniniwalaang nakakagaling ng sakit na TB o tuberculosis. Kung masakit at makati naman ang inyong balat, maaari ring durugin ang dahon ng aroma at gawin itong parang lotion at hayaan sa balat ng hanggang isang oras. Sa bansang India, ang pinakuluang sanga ng aroma na sinangkapan ng luya ay maaaring gamiting lunas sa mayroong mga nagdurugong gilagid, gayon din sa mayroong mga sipon at ubo.
Ang dinurog naman nitong mga dahon ay maaaring ipahid upang mabilis gumaling ang inyong sugat sa balat. Sa Java naman ay kanila itong panlunas sa mga tao na parating nasusuka. Sa Uruguay, ito ay ginagamit naman bilang lunas sa mga sakit ng kababaihan o kalalakihan gaya ng gonorrhea. Ang sariwang dahon ng aroma ay kanilang dinudurog at iniinom kasabay ng tubig. Samantalang sa Colombia, kanilang pinakukuluan ang sanga ng aroma at ipinapaligo sa mayroong mataas na lagnat upang ito ay bumaba ang temperatura. Samantalang sa Persia, noong unang panahon, ang halamang punong ito na aroma ay ginagamit nilang solusyon sa mga tao na hindi na nagkakaanak. Ang bunga naman ng aroma ay kadalasang pinagmumulan ng mga tina, lalo na nga ang kulay na itim. Sa ibang lugar naman, ang bulaklak ng aroma ay ginagawa nilang pabango at saka pamada. At kung ikaw naman ay nagmamadali, sa bansang India, ang sanga ng aroma ay ginagawa nilang toothbrush, katulad din dito sa atin gaya ng sanga ng bayabas. O hindi ba? Ngayon ba ay maiisip mo na malas ang puno ng aroma? Ang mga natatangi nitong bisa at gamit ay lubhang nakamamangha talaga. Subalit bago tayo gumamit nito, lalo na kung hindi kayo sigurado at mayroon kayong iniinom na mga maintenance na gamot, ay mainam na kumonsulta muna sa inyong doktor. Pamilyar ka rin ba sa halamang ito? Isang uri ng damo na nagtataglay ng mga sumasabog na bunga o pad kapag natutuyo na. At dito nga sa atin sa Pilipinas, ito ay kilalang kilala, lalo na nga ng mga bata na ginagawa nga itong laruan at aliwan. Subalit hindi batid ng karamihan na ang sumasabog na damong ito ay umaapaw rin pala sa mga lunas at benepisyo sa kalusugan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin kung saan-saan mo nga ba magagamit ang halamang damong ito na kung tawagin ay Ruellia tuberosa. Ito ang halamang Ruellia tuberosa, isang klase ng damo na tumutubo nga kung saan-saan lamang basta mayroong tamang temperatura at sapat na sikat ng araw.
Kilala rin ang halamang damong ito sa iba pang katawagan kagaya ng popping pod, dapigan o cracker plant, sapagkat sumasabog nga ang mga bunga nito tuwing mahahawakan o malalapatan ng tubig o kaya naman ay mababasa ng ulan. Ang Ruellia tuberosa ay isang klase ng namumulaklak na damo sa hanay ng mga Acanthaceae. Nagtataglay ito ng mga lilang bulaklak at bunga na 2 sentimetro o 0.8 inches ang haba. At sa loob nito ay matatagpuan naman ang mahigit sa 20 piraso ng mga buto. Ang pagsabog nga ng damong ito ang naging dahilan kung bakit ito naging popular. Subalit hindi batid ng karamihan na napakarami pa pala nitong ibang pakinabang. Ang mga dahon at ugat nito ay mainam na panlaban sa mga may problema sa tiyan kagaya ng gastritis. Makatutulong rin ang damong ito para sa mga tao na dumaranas ng diabetes. Napakahusay rin itong gamot sa mga may lagnat, sipon at mayroong ubo. At madalas nga ginagamit na anti-inflammatory sa mayroong mga stomach problem o intestinal problem, katulad na lamang ng constipation. Pinaniniwalaan rin na isa itong mahusay na aphrodisiac at nakadaragdag ng semen para naman sa mga kalalakihan. At kadalasan rin ay ginagamit nga itong pangkulay sa mga textile. Kumuha lamang ng ilang piraso ng dahon nito at ilagay sa isang tasa na mayroong mainit na tubig at saka inumin pakalipas ng 2 minuto. Maaari ka ring magpakulo ng ugat at ng dahon nito at iyon ay gawin mong parang isang tsaa. Kaya kung marami ka nitong nakikita sa inyong lugar ay huwag mo na itong putulin o kaya naman ay alisin sapagkat ito ay marami palang pakinabang. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang